Yo, magandang araw. Ngayon magpapalit ako ng filter ng, ng ating HYDROMAGIC three stages na water purifier. Ito, palitan natin yung filter kasi madumi na. Yan. Brown na yung kulay ng number one. At yun, medyo may kita na yung itim nito, yung sa number three natin. Actually, yung number two, hindi lang natin kita, pero yung loob niyan, malamang, iba na rin ang kulay niyan. Pero wag naman kayo mag-worry kung ganito yung kulay niya. Normal na yan. Kasi sinasala niya yung mga buhangin, mga, mga solid na particles galing sa tubig. Lalo na kung may nag-aayos ng tubo, yan, talagang sasalain niya yan. Ang kaibahan lang nito sa iba, kasi kitang-kita. Kitang-kita yung dumi niya. Mas maganda na rin yun. Kasi pag hindi mo makikita, di mo alam, inom ka lang ng inom, hindi mo papalitan. Kasi di mo nakikita yung dumi. Kaya good thing na rin na nakikita mo. Pero yung iba ayaw nila kasi parang nadudumihan sila <laughs> sa ininom nila. Ah, ganun talaga. That's life. Okay, simulan na natin. Una, linisan muna natin kasi medyo madumi na. Medyo madumi na yung ating water purifier. Inom lang kasi ng inom. <laughs> Okay, sige. Simulan na! Yan, linisan muna natin bago natin palitan ng filter. Para naman kahit papaano, eh, malinis na pag tinanggal natin yung cover niya. Para di na mapunta sa loob yung ibang dumi na nasa labas. Minsan yung iba nito, minsan yung iba nito matigas na buksan. Dahil sa, syempre, ilang buwan din. Kasi pinapalitan to, ito, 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 number one, three to six months. Ito sa amin, halos umabot na to ng five, five months. Ito naman, halos sabay-sabay sila. Kaya sabay-sabay na rin namin yung papalitan. Yun na rin lang naman. Tsaka mura lang naman yan. Yung pagpalit ng mga filters niyan. Okay.
Tapos yung sa ano naman, filter na number one, minsan kasi, one week pa lang, nag-iiba ng kulay. Hindi naman ganun kadumi. Pero nag-iiba ng kulay. Yan, tulad nga sinabi ko kanina, minsan kasi merong mga inaayos na tubo. Yun, normal. Nagkakaroon talaga ng mga buhangin. O kaya, minsan nag-iiba yung, nag-iiba yung kulay ng tubig, napapansin nyo rin. Kaya yun, nasasala niya. Kaya ganyan. Kaya minsan huwag kayong magtaka na iba ng kulay agad. One week pa lang. Ganun talaga. Kasi hindi naman sa lahat ng oras sobrang linis yung dumadaan sa tubig sa gripo natin. Kasi normal, may inaayos talaga minsan ng mga tubo. Okay. Okay. Okay, tama na muna to. Hugasan na natin. Balnaw natin ng konti. Di ba? Kahit pa paano, nalinisan siya. Okay. Yung function nga pala nito, kung ito yung nagsasala ng mga dumi, buhangin, o mga solid particles, ito naman dalawang to, almost same sila ng function. Sila nagtatanggal ng, ng amoy, yung chlorine, especially, tapos yung lasa ng chlorine, sila nagtatanggal na yun. Ang maganda dito, dalawa. Dalawa yung carbon na nagsasala ng chlorine at ng iba pa <laughs> na mga lasa. Ay, pahigpit. Ito, ito lang ang problema dito, minsan matigas. Talaga. Kaya ginagawa ko, pinapatong ko siya sa kanto kung saan pwedeng patungan, o kaya minsan pinupush ko siya, saka ko siya ikutin. Tulad nito, nakapush siya sa gilid, saka ko siya ikutin. Kasi pag mano-mano lang, syempre gagalaw yan. Ganun. Okay, one zero. Naman. Mm-hmm. Okay. At yung number three natin, mm, matigas ka ha. Yan. Okay. Nabuksan na natin yung tatlo. Ngayon tanggalin na natin.
Yun. Yun, no? Ito kahit naman yung iba yung kulay nito, nag-iba yung kulay, hindi mo masabi na, na lumampas yung dumi. Kasi makapal yan. Tuloy ito, makikita mo, puting-puti pa yung gitna. Yung iba nga nito, pinapalitan nila yan pag sinagad talaga nila ng six months o mahigit. Makikita mo, kung anong kulay nito, hanggang dyan kulay na rin yan. Pero ito hindi. Kasi bago pa lang siya. Mga four months. Yun. Yan. Look. Okay. Okay. Okay, yung number two. Ito. Ano siya, hindi mo makikita kung ang, anong kulay nyo sa loob nito. Pero kulay black yan. Carbon yan eh. Yan. Ganyan siya. Yan. Tapos pag nagpapalit ka nito, yung iba kasi namang problema din nila maibalik. Kasi naiiwan yung parang rubber gasket niya. Ito. Paano nga ba? Ito. Naiiwan. Ito. Naiiwan siya. Kaya malamang, kung maglalagay tayo ng bago, hindi talaga kakasya. Parang madodoble yung ganto niya. Kaya maglilik at maglilik talaga. Kaya syempre, kaya yan ang tingnan natin. Tingnan natin yan. Kung naiwan, kailangan natin tanggalin. Yun. Tanggalan natin. Balik natin dyan. Aray. Kakatatlo ka na. Yan. Yan. Ito, yung pangatlo rin. Tanggalin natin. Hmm. Yun, hindi naiwan. Kasi madalas naiiwan yan eh. Okay, ito na yung pinagpalitan natin na filter. Yan, hugasan na ulit natin. Round two. Round two ng ating paghuhugas. Okay, yung iba nagmantsa na. Hindi na natanggal talaga yung kulay na parang brown. Okay lang. Okay. Yung mga gilid nito, meron talaga natitirang dumi. Siyempre, sila yung naka-expose. Kaya ganun talaga. Tsaka medyo may katagalan na rin kasi to. Kaya ganito. Hindi siya ganun kalinis pag nililinisan. Pero, siyempre, hanggang ano mo lang naman. Yung visible lang yan. Visible na hindi ganun kalinis. Pero, malinis na yan.
Yun. Ngayon, dito naman tayo sa mismong cover. Yan, kailangan din natin linisin yung loob nito. Parang naghuhugas lang tayo ng baso. Okay, last one. Okay, ngayon naman balnawan na natin. Kung tutusin, sulit din naman yung, yung ganito na water purifier. Dahil sa gamit na gamit talaga siya. Gamit na gamit. At hindi ganun kamahal yung kanyang yung gastos sa pagpapalit ng filter. Okay, balnawan muna natin. Pero depende pa rin sa paggamit ah, yung itatagal ng ganito. Okay, ngayon ilalagay na tayo ng filter. Ito na, papalitan na natin yung ating sediment na tinatawag. Sediment filter. Ito yung compressed na cotton na nagsasala ng mga solid particles, kalawang, buhangin, yan. Sinasala niya. Okay, lagay natin. Matakpan na natin. Okay. Ito pala, bago natin itakip, check muna natin ah, yung ating mga rubber gasket na tinatawag. Dapat nakalapat siya tulad nito. Hindi siya nakatagilid para hindi mag-leak. Okay. Lock natin, dahan-dahan. So, F Y I ko lang ha, itong ginagawa natin na yung nililinis natin at pinapalitan ng filter ng water purifier ay gamit na po ito. Matagal na po itong ginagamit. three years mahigit. Okay.
Okay. Tsaka isa pa pala yung filter natin na stage one. Kung minsan hindi siya basta-basta lalapat dyan. Dahil sa cotton siya, bulky. Pag nabasa siya at nababad sa tubig, saka lang siya magko-compress. Kaya unti-unti yung pag-lock natin ito. Kung sakali na hindi pa, sakali hindi pa siya mag, ano, mag-lock. Okay, ngayon gagawin ko, babasain ko muna siya habang inaayos ko to, yung number two tsaka number three. Para mababad na siya sa tubig, mag-absorb na, ma-absorb niya na yung tubig at lumambot na siya. Okay? Okay, ngayon naman, maglagay na tayo ng number two, yung G A C na tinatawag, Granular Activated Carbon. Okay, lagay natin. At same, same procedure. Check natin. Check natin yung rubber gasket kung pantay. Kung hindi siya, kung hindi siya nakatagilid o nakausli. Dapat nakalapat yan. Okay. Lagay na natin. At yung kanina pala, sorry ah. Yung sinabi ko pala kanina, i-check nyo bago nyo ilagay. Kasi baka di nyo napansin ah. Yung naiwan, baka may naiwan yung parang gasket nung nauna. Ha? Yung rubber niya, baka naiwan dito. Tanggalin nyo. Kasi madudoble siya, talagang hindi natin mahihigpitan yan. Ang leak niyan tuloy-tuloy pag ganun. Kasi nga hindi siya lapat. Okay, lagay na natin. At sa number three, sa number three naman yung tinatawag na C T O. Yung C T O na to, ito yung tinatawag na chlorine, taste, and odor. Actually, halos pareha siya ng function ng number two. Baka magtaka kayo, ba't iba ang kulay? Same lang sila na carbon. Same lang sila na C T O. Ang pagkakaiba lang nito ay ito yung tinatawag na Coco Pure. Okay. Yung carbon nito is galing sa galing sa ano? Saan magaling ito? Coco. <laughs> Galing sa coco. Coconut. Okay. <laughs> Okay. Palagay na natin. Ito yung Coco Pure. Same lang sila kung tutusin. Same lang sila na mesh. Okay. Kulay lang.
Magkaibang brand.
Kumbaga magkaibang brand lang.
Iba pala sa ibang packaging.
Okay. Yung packaging magkaiba kasi magkaibang brand. Okay. Lagay na natin. Pero yung function nila, parehas lang.
Actually, halos lahat naman to. Mayroong iba-ibang brands na pwede mong bilhan. Mayroong mas mura, mas mahal. Pero yung function niya, halos pare-parehas lang. Okay, ngayon naman, ilak na natin siya. Simulan na natin higpitan. Dahil sa mas sanay ako dito na sinasandal ko siya sa gilid, yun ang gagawin ko. Kung saan kayo komportable, yun ang gawin nyo. Kung paano siya higpitan at kung paano siya luwagan.
Excuse me,
Okay, higpit. Good. Isa pa. Okay. Ito naman tayo sa number two. At syempre yung number three. Okay. Ngayon titingnan natin kung may leak. Kasi pwedeng, pwedeng maluwag pa. O kaya pwedeng mayroong naka hindi pantay yung gasket natin. Check natin. Sana okay na. Sana okay na siya para, para tapos na tayo. <laughs> Kasi kung minsan yun ang nagiging problema na pagkatapos palitan yung mga filter, ang nangyayari may leak, kailangan natin i-check yung gasket. O kaya baka hindi natanggal yung rubber, yung sinasabi ko kanina. Okay, sa ngayon, ito na siya. Actually, di naman siya, wala namang leak. Wala. Okay siya. Good. Nagawa naman natin yung proseso. Nagawa natin yung tamang proseso. Kaya wala siyang leak. At every time na magpapalit kayo ng filter, kahit anong brand pa yan, kailangan talagang paawasin nyo. fifteen to twenty minutes. Siyempre, baka isipin nyo, napakaraming tubig nun. Isa, ano na, isahurin na lang natin. Kasi yan yung tinatawag na flushing. Siyempre, galing yan sa factory, hinawakan yan, may gloves man yan sa wala. Kailangan natin i-flushing. Flushing ng fifteen to twenty minutes. Yun, good to go. Ganun lang. Okay, ngayon, yan, papawasin muna natin. Pawasin muna natin. Siyempre, sahod natin yan. Sayang ng tubig. Yan. Ganon.
Okay. Ngayon, paawas tayo. Ito nga pala yung HydroMagic, ah. HydroMagic three stages water purifier. Kaya kung kailangan nyo ng mga filters na pamalit tulad nito, meron tayo ng mga replacement filter nito. ten inches is standard size yung mga filter na linalagay dito. Actually, ganito yung uso ngayon. Yung mga pangbahay ng mga water purifier. Lalagay ko yung link kung saan tayo pwedeng bumili o makabili ng filter ng ating mga water purifier na ten inches yung mga filter. Ah. ten inches is standard size. Yung brand nito is HydroMagic. At kahit sa ibang brand, kasya rin to. Basta ten inches. Standard naman to eh. Yung size niya. Okay? Ngayon, uh, pwede na tayong uminom. Kasi napaawas na natin. Na-flushing na natin ng almost twenty minutes. Inom na tayo. Tubig nga. Okay. Ganito lang kadali magpalit ng filters ng ating three stages water purifier. Actually, meron dito ng ano, may isahan din ito eh. Tapos may dalawahan, tatluhan. Yun. Ganyan lang kadali kung paano magpalit. Okay, so ngayon hanggang dito muna ating maikling video. Maraming salamat sa panonood. Peace.